Matapos ang mahigit isang daang taon, patuloy pa rin ang laban para sa pagkapantay-pantay, proteksyon sa kanilang karapatan at mas maraming opportunity para sa kababaihan. Hayaan ninyong ikwento ko ang apat na kababaihang aming mga nakasama at natulungan.
Uh, my name is Rosebel A. Santa Cruz, fifty-two years old. Start po kasi nabigyan ako ng award ni Mayora nung time ng ako yung nagtuloy-tuloy ng pag-aalaga. Kasi lahat kami noon, time na yun, napakadaming nag-aalaga ng hito. Yung iba, nung mamatayan sila, sumuko na sila. Itinuloy ko, hindi ako sumuko hanggang sa nagamay ko yung paano pag-aalaga, hanggang sa nadagdagan ko siya ng tilapia, hanggang sa dumami na yung alaga ko, nagkaroon din ako ng crayfish at saka ng gapi. So nagtuloy-tuloy ngayon, nakilala ko ni Mayora na as in ako yung nagkaroon ng dating time ng uh, pag-aalaga ng baboy, nagkaroon ng A S F na nabigyan nila ng tulong. Trabaho po ako sa, hanggang ngayon po is sa Public Employment Service Office sa PESO. Bali, four years na po ako dyan nagtatrabaho. At the same time, nag-aaral po ako sa gabi. Kagaya ng pag, ano, pag-aalaga ng hito, ako yung naatasan na pinapasok nila sa mga training. Ako yung mga nagtuturo sa mga tao sa labas na kung paano sila inaalagaan, paano sila pakakainin, paano magpaanak. Iyon ang natutunan ko dyan sa programa ng Quezon City. Ako si Rosebel Santa Cruz, fifty-two years old, ang reyna ng catfish sa Payatas! <laughs>
Ako po si Rita Pales, forty-five years old. Sa Nognog Junk Shop po, isa po akong sekretary niya. Tapos po, nagsosorte, nagsosorter din ako. Kapag ka dating ng ano, nang wala kaming biyahe, yun, mag-aano ko ng P E T o kaya maglilista ako ng mga nagbebenta sa amin ng mga truck. Dito ako sa junk shop, nag-uumpisa ako ng alas otso. Hanggang ano na matapos ng magbenta ang mga truck namin sa gabi. Tatrabahuhin namin yun. Pag natapos na kami mga alas dos, yan. Pagkabayad sa amin, aalis na kami, uwi na kami, babalik na kami ulit sa Payatas.
So
Ang basura, sir, kasama yun ng mga kalakal, mga maghahalo-halo, mga halo-halo pa yun.
Mhm. Mhm.
Ngayon, ang gagawin mo doon, kung plastic, plastic lang. Pag mineral, mineral, bote, lata, karton, mga puti, hiwa-hiwalay yun, per kilo yun.
Mhm. Mm.
Nung time pa na yun, sir, napakamura lang.
Magpipili ka sa madaling araw, kasi madaling araw binabagsak yan eh. Aabutin ka ng mga alas siyete ng umaga. Hapon pa ang timbang niyan. Di po, matagal na. Matagal na po ako dito. Kaya lahat po ng trabaho sa pa-, sa junk shop, la, alam ko po lahat. Nagbubuhat ako niyan, sir, nito. Mga plastic na mga, yung mga plastic, yung mga planggana, mga mabigat yan, di ba? Kaya kong buhatin, dalawa kami palero kasi ako, na ako talaga, ang trabaho ko is maglista lang sa pabrika. Palibhasa, ayaw ko nang wala akong ginagawa. Tumutulong ako. Ngayon, pag iaangat namin, dalawa kami. Wala. Kaya minsan, nag-e-extra ako ng massage. Kasi ano yan, ang bayad naman sa pagmamassage ko, pag binibigyan nila ako ng five hundred, wala po akong S S S, wala ring Pag-ibig, pero PhilHealth po meron kasi isa po akong four piece. Kaya pag na-hospital ka, talagang lalapit ka sa ahensya para matulungan ka sa bill. Pagbaha, ay pag may bagyo, talagang masyadong maano, kasi yung mga kalakal namin, na ano, na aanod pababa dun sa may amin banda. Nawawash out yun, tapos bumabaha sa junk shop, nababasa yung mga hindi pwedeng mabasa. Wala sir, ganun pa rin. Kahit anong klaseng klima dumating, kailangan namin maghanap buhay. Kasi kung hindi ka maghanap buhay, hindi ka kakain. Mahirap. Siyempre, arawan ka lang. Wala kang talagang pinagkakakuhaan ng kakainin mo. Matutulog ka pa lang, iisip ka na ng para bukas. Kaya hindi ka pa pwedeng huminto sa pagtatrabaho. Yung bagyo, araw, magtatrabaho ka pa rin. Walang hinto. Ako si Rita Pales, forty-five years old, isang sorter.
Ako po si Maria Angelina Natanyo Mendoza. Ako po ay forty-six years old. Uh, nakatira po ako sa Payatas B, Quezon City. Ako po ay may apat na anak. At ang aking asawa po ay si Paul, isa pong palero na natulungan po ng PESO para po magkaroon sila ng junk shop. Yung aking trabaho po sa ngayon, may maliit po akong tindahan. Ngunit ito po ay ano, konti lang po yung laman kasi wala naman pong trabaho yung asawa ko. Tap, ang, ang akin po, ang aking ama ay si Mang Pandoy. Isa po, isa po siyang ginawang Juan de, de la Cruz ni Fidel Valdez Ramos noong, ta- noong taon po na siya ay nangangampanya. Siya po ay na, hindi po siya nakapagtapos pero nakakuha po siya ng trabaho sa pamamagitan po ng kanyang kaalaman bilang isang vendor. At ngayon po, ako naman po eh, ang namana ko po sa aking ama ay isang handicrafts. Pag-handicrafts po yung aking natutunan mula sa kanya. Kaya po ngayon eh, ayan po ang aking mga sideline o pinagkakakitaan sa panahon po na nawala ng trabaho ang aking asawa. At ganun din po yung aking asawa sa panahon na po nito. Okay naman po kami. Pero kailangan pa rin po talaga magkaroon po sila ng trabaho para po makapag-aral ang aming mga anak. Uh, ang may pinagkakakitaan po ako, nagtitinda po ako ng uh, fishball, kikiam, dyan po sa aking kubo. Ngunit po sa ngayon, eh, nahinto nga po dahil sa ako po eh, nagkasakit. Sa ngayon po, nag-undergo po ako ng gamutan. Kailangan ko po rin na maipabiopsy yung mga nakuhang ano sa akin. Kung may sakit ka, hindi ka makapagtrabaho. Hindi ka naman pwedeng kumilos ng may sakit ka. Marami, maraming dahilan kung bakit ang mga babae ano, nadidepress eh. Kasi bukod dun sa pagkakasakit, syempre minsan yung environment natin, di ba? Napakalaking impact lalo na sa climate change. Kaya kailangan mai ano natin yung zero waste management. Yung pagsesegregate din ng basura. Kasi pag hindi tayo nagsegregate ng basura, tayo rin ang maapektuhan. Kaya kailangan tayong mga nanay, sa loob pa lang ng pamamahay, maituro na natin yung pagsesegregate sa mga bata. Para kung sakali man, paglaki nila, makukuha nila kung ano yung tinuro natin. Galing sa basura eh. Kumbaga yung mga tinatapon dyan ng kapitbahay ko, kapag ano kinukuha ko yan, tapos nililinis ko. Hindi ko na rin binibili. At saka bukod ako, walang natatapon sa loob ng bahay ko. Lahat yan, ano, papasok. Pag pinasok na dito, hindi na yan pwedeng lumabas. Tsaka pag nata- napunta yan sa ano, sa basura, yung impact, sobrang dami. Yung impact nun, tayo rin ng ano, baha, di ba? Tapos minsan sunog. Siyempre kahit na naghihirap tayo, hindi naman hindi naman porke mahirap tayo, di ba, susuko na tayo. Siyempre lalo na mga nanay, di ba?
Ako si Missus Rosalina Marcena, uh, fifty-seven years old, may apat na anak, and uh, mayroon ding asawa. Currently, I'm working sa Inspira Relaya, sa isang B P O call center bilang C S R. Um, nag-start ako being an O F W sa around like two thousand twelve, and then uh, start ako sa Singapore. And then, bumalik ako. Then, sa ibang lugar naman, sa Bangladesh, and then the last will be in Qatar. Nung bumalik ako twenty twenty, ah, inisip ko, Anong gagawin ko sa Pilipinas? Kasi ah, nasanay akong nasa ibang bansa eh. So, kumbaga, first time kong nangangapa dito. So, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Inisip ko anong pwede kong maging business, anong gagawin ko sa buhay ko dito, anong ano. But, because meron akong ginawa sa Qatar, ako ay naging, nag-enroll ako sa isang uh, Wasak Culinary School. And after na graduate ako sa Wasak Culinary School sa baking, ako ay naging uh, volunteer ng Polo O W A natin as a baking instructor for around like six years. Ang training nila, ang uh, pasok nila every Saturday from eight o'clock to five o'clock in the afternoon. Ang tinuturo ko sa kanila ay bread, pastry, and cakes and decorations. Pag maganda naman ang panahon, syempre, lahat naman sila dumarating. Ah, depende na lang talaga pagka merong mga rason na mabibigat na hindi nila kayang puntahan. Yes, okay lang naman. Pero pagdating naman sa panahon na tag-ulan, alam mo naman ang climate change natin ngayon dito sa ating mundo, iba na. So, napakalaki ng epekto ng ah, ating climate change ah, sa pagbabago ng panahon, lalong-lalo na dahil nagiging sobrang malala na tayo. So, syempre, pagka inabot ng malakas na ulan, bumaha, napupospone ng klase ko dahil syempre, ang mga tao ngayon eh, hindi nakakalabas dahil sa baha. Paano ka naman makakapagturo? So, yun, ganun. Ngayon, hindi naman siya dito actually binabaha talaga. Itong lugar namin na to kasi mataas to. So, lately, nitong ah, talagang Ondoy, nag-start ng Ondoy, doon talagang grabe, binaha talaga ang buong Quezon City. And pati kami dito is naapektuhan. And from that, nagtuloy-tuloy na siya, binabaha na talaga dito. Pero hindi naman to the point na kada uulan, binabaha. Pagka talagang sobrang lakas lang, binabaha na talaga dito. Na which is dati hindi naman nangyayari. Lahat naman naaapektuhan pagka ah, sobrang lala na ng ating ah, panahon, lalo na pag umulan lang, konting baha na sa Metro Manila. So, paano ka makakapasok kung bumabaha ang Metro Manila? So, talagang lahat naaapektuhan dahil sa pagbabago ng ating klima, ng dahil sa ating climate change. So, para matulungan natin ang ating ah, gobyerno, para matulungan natin ang ating mga sarili, ang ating ano, kailangan natin disiplinahin ang ating sarili. Ang climate change, problema na eh. Hindi lang naman sa atin, which is problem of the whole world. Problema yan ng buong mundo. So, Ang maitutulong lang na, ng tao ay kung paano natin disiplinahin yung sarili natin. Unang-una, sa pagtatapon na lang ng basura. Unang-una, sa, umpisa natin sa paligid. Umpisa natin sa paligid natin, sa komunidad natin. Kasi pagka binigyan natin ng disiplina ang sarili natin, ang komunidad natin, kung paano natin matutulungan ng, ang gobyerno, malaking tulong na yon. Makakita ka ng basura, li- linisin mo sa harapan mo, sa paligid mo, linisin mo. Kasi yan yung pagka, kaya tayo binabaha dahil dyan eh. Yung mga pagtatapon ng mga hindi dapat, pagsusunog ng hindi dapat. Alam mo yon? Sa loob, kumbaga sabi nga nila, linisin mo yung loob ng bahay mo bago mo linisin yung labas. Huwag kang gumamit ng plastic. Kasi ang plastic hindi na, <laughs> pagkayan, dati kasi lahat naman tayo nasanay sa plastic, di ba? So, ah, uh, mamamalengke tayo, plastic ang dala, magtatapon tayo, plastic ang tatapon, which is pagka umulan, tatapon mo, nandyan, babarayan, hindi yan natutunaw. So, yun lang, umpisahan mo sa ganon, ah, uh, sa loob ng bahay, sa paglilinis, sa paligid, sa paglilinis, malaking tulong na yan para sa ating lahat. Uh, sa ating mga kababaihan, magtulong-tulong tayo. Uh, hindi lang para sa sarili natin, para sa pamilya natin, para sa paligid natin, sa ating mga kababaihan. Tulungan natin ang ating pamilya, maghanap buhay tayo ng ayos, tulungan natin panatilihing malinis ang ating kapaligiran, tulungan nating uh, gabayan ang ating mga anak, turuan natin kung paano maiiwasan na magkalat, or to, uh, tayong maging gabay, tayong mga nanay para sa ating mga anak, sa mga new generation ngayon, na mga walang pakundangan, na kung saan-saan na lang, magtatapon, magkakalat, magsusunog, or uh, ituro natin yung tama. Ituro natin yung uh, nararapat para sa, sa susunod na generation, sa susunod na mga kabataan pang ipapanganak, para ma- maagapan natin ang ating kapaligiran. Kasi pag nawala na ito, wala na tayong lahat. So, saan tayo pupulutin? So, umpisahan natin bilang mga nanay, tayo yung maging gabay para sa ating pamilya, sa ating mga anak, sa mga susunod na henerasyon. Sa turo natin yung tama at palaganapin natin ang kabutihan.
Sila ang mga naging patunay na kapag nabigyan ng pagkakataon at suporta ang isang individual, sila ay lalong uunlad at magiging instrumento ng pagbabago ng kani-kanilang komunidad. Sa lahat ng kababaihan ng Quezon City, saludo po kami sa inyo. Kayo ang lakas ng ating lungsod, kayo ang tunay na mukha ng pagbabago.